Matagal ko ding pinag-isipan to. Minsan kailangan natin talaga bitawan yung mga bagay na mahalaga sa atin kasi di na natin kayang panghawakan.
Lungkot mo na naman, nakakatapos lang ng Pasko.
Lumaba naman ako ng patas eh. Pero
Ano?
Lagyan mo tong background music ha, pag ano.
kung alam mo lang, limang araw pares na kinakain ko.
Oh, sinendan ko, sampung libo kasi naawa ko.
Uy!
Sa tingin ko, oras na din to. Kayo na mag-decide kasi di ko alam kung tutuloy ko pa to eh. Pag mas madami yung haha-react, di na ako magbablog, titigil ko na lahat to. <laughs> Di, totoo to ron, di na ipagbiruan.
Mm.
Kapag merong kahit isang libo mag-heart react dito, ibig sabihin, gusto nyo ituloy ko tong pangarap ko. Promise, kapag umabot yun na gano'n, magbabago na ako, ayusin ko na buhay ko. Pero sa ngayon, di ko talaga alam.
Yan.
So guys, magandang umaga sa inyo, tanghali, gabi, hindi ko alam kung ano araw na sa inyo. Ayan, kumakain ako ng pares guys kasi ito na lang kaya talaga ng budget ko. Guys, ayun nga pala, umorder din ako ng itlog para meron ako lakas sa araw na to. Tapos ayun guys, kumain na ako dito. Ayun, pasensya na, ang dungis ko na kasi wala pa akong ligo, ilang araw na, palakad-lakad ako. Totoo pala, ang hirap kapag mag-isa. Tapos nasa labas ka pa. Kaya bilib ako sa mga O F W na nasa ibang bansa, nagpasko na mag-isa, malayo sa pamilya. Oo, mahirap pero ayun, may mga tao mas nahirapan pala sa atin. Pero ganun pa man, di sila nagrereklamo, ginagawa nila to para sa pamilya nila. Ngayon, naintindihan ko na kung bakit kailangan umalis ng ibang tao para pumunta sa ibang bansa para mabigyan ng magandang buhay ang kanilang mga pamilya dito sa Pilipinas. Masakit mang isipin pero alipin talaga tayo ng salapi. Isipin mo, kailangan natin umalis sa sarili natin bansa para lang kumita ng pera. Guys, ayun, matagal ko ding pinag-isipan to. Mahirap para sa akin bitawan kasi guys, ito yung una kong naipundar na sarili kong pera, pinaghirapan ko. Pero isa lang na-realize ko, mahirap. Hirap magpanggap na <laughs> kaya mo kahit hindi naman talaga eh. Amin ako, hirap na hirap na ako sa buhay ko. Totoo lang. Ewan, ngayon ko lang din naranasan na tumira na ilang linggo na sa labas. Ewan ko, wala nang pakialam kung maintindihan niyo ako. Basta gagawin ko to kasi tingin ko ito yung makakatulong sa akin eh. Guys, masakit man pero kailangan kong gawin to. Minsan kailangan natin talaga bitawan yung mga bagay na mahalaga sa atin kasi di na natin kayang panghawakan. Ah, ewan ko. Boss?
Uy!
Boss? Uy, boss, ano?
Pasok ka na ba yun?
Di, ma, may malaking problema na sana ako, boss. Hingi ako tulong sa'yo eh.
Tayo na kusa. Anong nangyari sa'yo? Kusa-kusa ka nagaganyan.
Di, boss.
Lungkot mo na naman, nakakatapos lang ng Pasko. Ano to, malungkot ka na naman.
Di, boss, meron, hihingi lang sana ako ng pabor sa'yo.
Oo.
Kasi sa totoo lang, pasuko na ako.
Mm.
Tama yan.
Buti naman.
Hindi,
<laughs>
Suko na. Oo.
magpapakatotoo.
Uy, parang kami pa yung masama sa kwento mo ah.
Oo, kinukupal ka ba namin?
Hindi ngayon, eh, pag ano to kasi hiningi ako tulong ng maayos, ginaginawa ko eh.
Mm. Oh, sige, sige. Ano ba yun?
Ay, <laughs> nang manipulative to.
Grabe, lupit ah, lupit ah.
Gusto ko na sumuko.
Suko na. Kasi wala ka din naman mararating kung gagaganyan mo.
Suko na. Oo.
Masakit man sa akin. Alam mo naman yung bike ko, una ko napundar yun. Una kong
Hmm.
Oo.
pinaghirapan.
Tapos,
Baka pwede ko mabenta na lang sa'yo. Kahit tingin mo, sa tingin mo, kahit magkano, dalawang libo.
kunin ko two K.
Sige, dalawang libo.
Ay!
Legit, papatusin ko na. Walang wala na talaga ako ron.
Uy!
Dalawang libo lang binibenta mo yon.
Wala na tumatanggap na trabaho sa akin. Wala na nagbibigay. Ultimo nanay ko, chinat ko, nasa ibang bansa, nakakapay.
Yung ina mo kasi sa mga trabaho na pinipili mo, choosy ka pa eh.
Diyos, hindi lahat. Sinubukan ko naman boss eh.
Oh.
Lumaban naman ako ng patas eh. Pero puta ko naman, panahon talaga eh.
Hello.
Lagyan mo to na, background music.
Parang bumabalik na yung ano, yung mga pinagagawa ko sa akin.
Nagbablog ka.
Lagyan mo to background music ha, pag ano.
Ano, kung alam mo lang, limang araw pares na kinakain ko. Nag-noche na ako sa akin.
Eh, pasalamat ka nga may kinakain ka pa, nagre-reklamo ka pa.
Oo nga.
Wala nang matulugan. Ba, bawa ko naman, mga akong driver sa suot ko.
Pangit mo umiyak, di ano.
Wala ka naman luwa eh, pinagaganyan mo ko eh.
Ah. Oo.
Hindi boss, dito lang, naging pasensya, naging ano na ako. Iyan ko lang sana, dalawang libo boss. Tapos magbabagong buhay na ako.
Sigurado ka dyan, bibi bibili namin yan, dalawang libo.
Oo boss, walang wala na ako. Alam mo lang.
Dadagdagan ko pa yan, gagawin ko apat na libo.
Kahit magkano, basta galing sa loob mo boss.
Hmm?
Kasi pasok na talaga ako eh. Di ko na talaga alam boss kung saan ako pupulutin, saan ako pupunta ngayon.
Mga ganyang mukha talaga. <laughs> Alam na
Ayoko na
Pasalamat ka,
sumuko.
maniwala sa akin.
naawa ko.
Bakit sunod ko na benta yung laptop ko boss? Ayoko mangyari yun pero doon na papunta eh.
Okay lang yan.
Oh.
Parang inuutakan mo lang kami dito eh.
Parang hindi, seryoso ako ron. Hirap na hirap na ako. Ultimo kapatid ko, mga pamilya ko, tinatakwil na ako.
Eh, sama kasi ng ugali mo eh.
Titi. Parang maano na talaga ako. Gusto ko na tigil pagbablog ko.
Ikaw.
Alis na ako, na ako sa amin.
Nasa sayo naman yan, tol. Eh, kami, andito lang naman kami. Kung totoong nagbabago ka na, wala namang problema eh.
Parang bumabawi na yung buhay sa akin, boss eh.
Oo.
Sinisingil na ako sa mga kagagawa na ginawa ko.
Yun talaga.
Okay na to. Oh, sinendang ko, sampung libo kasi naawa ko.
Uy!
Walang wala na, walang wala na ako.
Walang-wala ka na. Oh, sampung libo yan, tol.
Wala na.
Oh. Sana mag magbago ka na. Yung bike, asan na yung bike?
Oo nga.
Nandiyan, boss. Iwan ko na lang, nasa labas.
Oh, sige.
Eh, baka tumigil na din talaga ako, boss. Kaya eh, pumunta rin ako dito. Tatanungin kita, pati yung mga tao. Sa tingin ko, oras na din to. Ano, hayaan ko kayo. Kayo na mag-decide kasi di ko alam kung tutuloy ko pa to eh. Sige, ganito na lang oh.
Oh,
Pag mas madami yung haha-react sa video ko, di na ako magbablog, titigil ko na lahat to.
<laughs>
Di, totoo to rin, di na ipagbiruan.
mm, sige, kasi si Eggers, gano'n na din, tumigil na
Pero,
Mm.
eh.
tumigil na eh. Di ko di na kinaya, umuwi na sa kanila.
Oh, ikaw.
Mm.
Baka sunod na ako.
Oh.
Mm.
Eh guys, kapag merong kahit isang libo mag-heart react dito, ibig sabihin, gusto nyo ituloy ko tong pangarap ko. Promise, kapag umabot yun na gano'n, magbabago na ako, ayusin ko na buhay ko. Pero sa
Ayusin na.
Yan.
ngayon, di ko talaga alam.
Yan ang maganda.
Baka umuwi na muna ako sa amin.
Mm, sige.
Boss Reidict, salamat ah.
Oh, sampung libo yun, boy, ah.
Napakabuti ng loob mo. Eh Ron, baka uling beses mo na ako makita dito.
Yung bike, ah, yung bike.
Ito, sad boy oh.
Ayun, ayun, kayo na bahala dyan, boss.
Ipasok mo na lang, ah.
Iwan ako na yun, kahit masakit sa akin.
Asan? Asan? Ah, sige, ako na bahala dyan.
Kahit mahirap para sa akin. Boss, kayo na bahala.
Oo, oo, oo. Bakunin mo pa eh. Sige na, alis na.
Mag-iisip muna ako ng malalim.
Oo.
Ging ina, guys.
Ka pa?
Oo, baka sumama na ako dito sa basura.